Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Personal na dumalo si Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim sa ginanap na Grand Kanduli ng mga kapatid nating katutubo bilang pasasalamat sa pagsasabatas o pagkakasabatas ng Bangsamoro Indigenous Peoples Act of twenty twenty-four. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Matapos ngang aprubahan ang Bangsamoro Indigenous Peoples Act of twenty twenty-four ay ginanap ang Grand Kanduli sa bayan ng Upi noong otso ng Pebrero kung saan naroon din ang iba pang mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority Parliament at mga opisyal ng Ministry of the Indigenous Peoples Affairs. Sa mensahe ni Chief Minister sa naturang programa, hinihikayat nito ang mga kapatid nating katutubo na samahan ng Bangsamoro Government na yakapin at tanggapin at pangalagaan ang bunga ng I P Code para sa lahat ng mga indigenous people sa Bangsamoro.
Alam, alam, alam namin na kayo for the more than almost uh, forty years of our struggle, kasama namin kayo. Marami, mara, kami maraming, hindi lang ito ang first na pagpunta namin dito. We have been here before during the struggle, visiting and joining you. The Bangsamoro I P Code, this the which we have promised to give, to deliver to you, is now part of the Bangsamoro Organic Law. Our continuous struggle for our in, for our rights to self-determination, and that is to ensure that our indigenous communities have better access to education, healthcare, and employment opportunities. It is specifically tailored to meet the unique needs of our Bangsamoro indigenous people. Mga kapatid na katutubo, samahan ninyo kami sa Bangsamoro Government na yakapin at makitang magbunga ang, ang I P Code na ito para sa lahat ng mga indigenous people. Pag-implementa ng batas na ito dahil ta- kayo ang tunay na kumakatawan sa mga boses ng inyong komunidad.
Dagdag din ni Chief Minister na ang pamumuno ng MIPA ay mahalagang pag-implementa ng batas na ito dahil sila ang tulay na kumakatawan sa mga boses ng I P communities.
Ito ang magka, magpatibay at magpatuloy sa pagpapatuloy ng ating pagtutulungan para maitayo natin ang ating ang ating kultura, ang ating uh, gobyerno at ang ating uh, ang ating mga uh, uh, ang, ang, ang mga uh, tradisyon natin na, na, na naging naging susi para tayo magkaisa na makipagpa, maki, makibaka.
Panawagan din nito na magsama-sama katuwang ang international community, civil society, ang national government at lahat ng sektor upang maging matagumpay ang pagpapatupad ng Bangsamoro Indigenous Peoples Act. Binigyang diin naman ng opisyal bilang isang paalala na rin sa lahat ng kahalagahan ng ugnayan ng Moro at I P ancestors na sina Mamalu at Tabunaway kung saan umaasa ito magsisilbing gabay sa pagpapatupad at pagtutulungan para sa tagumpay ng I P Code. Farhana Cabalo, B I O News.
Samantala, sa iba pang mga balita, lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang National Commission on Indigenous People at Ministry of Indigenous Peoples Affairs na naglalayong palakasin pa ang pagtutulungan tungo sa pagbibigay proteksyon, pagkilala at pagsusulong ng mga karapatan ng mga katutubo. Ang kasunduan ay naglalaman ng pagbabahagi ng N C I P ng impormasyon at technical assistance upang suportahan ang MIPA BARMM sa pagbubuo ng mga pulisiya, patakaran at programa para sa mga katutubo. Katuwang din ang Timuay Justice and Governance sa nasabing M O A. Samantala, isang Joint Steering Committee rin ang naitatag o itatatag upang matiyak ang maayos na implementasyon ng mga proyekto at programa na nakaangkla sa naturang kasunduan. Matagumpay naman na ginunita ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage ang komemorasyon ng First Bangsamoro Solidarity Day sa Cotabato City ngayong araw. Ang detalye sa reporta ni Farhana Cabalo.
Unang araw ng Pebrero, ginugunita ang isang makabuluhang bahagi sa kasaysayan ng Bangsamoro. Sa araw na ito noong nineteen twenty-four, ang mga pinuno ng Muslim ng Ethno-Linguistic Group sa Mindanao at Sulu ay naglabas ang Zamboanga Declaration o kilala bilang Declaration of Rights and Purposes. Bilang paggunita sa isang mahalagang okasyon na ito ng Bangsamoro Solidarity Day, pinangunahan ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage ang pag-alala sa deklarasyon na higit pa sa isang dokumento ngunit isang malakas na pagsasaalang-alang ng kolektibong pagkakakilanlan ng Bangsamoro people, self-determination at soberanya.
Ibinahagi ni B C P C H Commissioner Robert Alonto ang ilan sa mga mahalagang kaganapan noong Zamboanga Declaration taong nineteen twenty-four tulad na lamang ng paglagda ni na Sultan Mangigin ng Maguindanao at Datus mula sa Sulu at Ranao ukol sa pagpapahayag ng kanilang hangarin bilang tugon sa colonial encroachment.
The Bang-, Zamboanga Declaration of nineteen twenty-four is our heritage because nationhood erected by fierce devotion to freedom is heritage, the overarching heritage of the Moro, for which reason the late human rights lawyer and writer Nasser Marohomsalic called the Moro the aristocrat of the Malay race in his book of the same title, Hero. The right to self-determination is a major principle of international law. Ipso facto, the Philippine state is obligated morally and legally to recognize the right to self-determination of the Bangsamoro nation.
Ibinahagi naman ni Institute of Islamic Studies and University of the Philippines Diliman Professor Darwin Absari ang ilan sa mga mahalagang kaganapan ng pagpapalaganap ng relihiyong Islam sa Pilipinas.
Led to believe that this in- inscription was carved in China and brought to Sulu. So there was already a link of Muslims in China and other uh, countries in Southeast Asia at that time. This is the only and oldest physical evidence na merong date, itong tombstone ni Tuan Magballo. The next, he was followed fifty years after, he was followed by a celebrated Sufi preacher, Karimul Makhdum, who first landed in Tawi-Tawi. Recent research shows he arrived around thirteen sixty, not thirteen eighty. Yung mga collaboration ni Said Alatas with genealogists in Palembang, in Yemen, in Brunei, in Malaysia, plus yung sa Mastura family in Lanao, he, he, he came to calculate that the arrival of Karimul Makhdum in Tawi-Tawi to have taken place in thirteen sixty. In Simunul, he taught love. Love for God, love for one, love for humanity, love for oneself.
Isa lamang patunay ang kaganapang ito ng Bangsamoro Government sa pangunguna ng B C P C H na binibigyang halaga ang nakaraan at pangangalaga sa kultura at kasaysayan ng Bangsamoro. Farhana Cabalo, B I O News.
Patuloy naman na pinalalakas ng Bangsamoro, Par- Bangsamoro Parliament ang karapatan ng mga manggagawa sa rehiyon matapos aprubahan ng Committee on Rules ang panukalang batas na nagtatakda ng bereavement leave para sa mga empleyado sa pampubliko at pribadong sektor.
Sa isinagawang sesyon ng Committee on Rules at Labor and Employment Committee, inaprobahan ang pagsasama ng Parliament Bill number two seventy o Bangsamoro Bereavement Leave Act at P B number two eighty-one o Bangsamoro Bereavement Leave Act of twenty twenty-four. Layunin ng batas na bigyan ng pitong araw na bayad na bereavement leave ang mga empleyado sakaling namatayan ng isang mahal sa buhay. Saklaw ng panukala ang mga legal na asawa, biyenan, magulang, anak o legal na ward at kapatid na buo sa dugo bilang immediate family members. Samantala, tinalakay rin sa sesyon ang Bangsamoro Nutrition Act of twenty twenty-two na ipinasa sa isang subcommittee para sa mas malalimang pagsusuri. Binigyang diin ni Health Minister Kadil Sinolinding Junior ang pangangailangan sa isang special council upang harapin ang mga hamon ng nutrisyon ng rehiyon. Inaasahang ihaharap ito sa plenaryo para sa mas malawak na deliberasyon at formal na pagpapatibay ng mga panukala. Sa iba pang mga balita, sa patuloy na pagsisikap na mabigyan ng legal na pagkakakilanlan ang mga mamamayan at mapalawak ang akses sa mama-, mahahalagang serbisyo, namahagi ang Ministry of Social Services and Development ng libreng birth certificates sa nasa two thousand four hundred twenty-seven na mga benepisyaryo sa iba't ibang bayan sa Sulu. Ang programang ito ay isinagawa ng M S S D Sulu Provincial Office katuwang ang mga lokal na pamahalaan, international agencies at civil society organizations. Kabilang sa mga nabigyan ng anim na daang residente mula sa Indanan, anim na daan at limampu sa Omar at limang daan at pitumpu't pito sa Talipao, na karamihan ay mula sa mga komunidad ng Badjao at Tausug. Layunin ng inisyatiba na bigyang dokumentasyon ang mga pamilyang Badjao at Tausug, gayon din ang mga batang hindi rehistrado dahil sa sapilitang paglikas dulot ng armadong labanan, limitadong akses sa serbisyo at migrasyon. Ang birth certificate ay isang mahalagang dokumento na nagpapatunay ng pagkakakilanlan at nasyonalidad ng isang individual na kinakailangan upang makatanggap ng serbisyong pang-edukasyon, pangkalusugan at iba pang tulong mula sa pamahalaan. Nagkaroon din ng distribusyon ng bigas, delata at iba pa. Samantala, nagkaroon naman ng pagsasanay sa mga miyembro ng Building Alliances for Bangsamoro Action Towards Women Empowerment o Babae Program sa Barangay Dado Datu Piang nitong February four, twenty twenty-five. Kabilang sa pagsasanay ang pagpapabuti ng sarili at pangangalaga sa kalusugan ng gender sensitivity, karapatan ng kababaihan, pangangalaga sa ina at anak, kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran, kakayahang mamuno sa komunidad, kasanayan sa negosyo at epektibong komunikasyon. Nagkaroon din ng katulad na pagbibigay ng ayuda sa mga lumahok.
Samantala, sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone at Easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan ang pag-ulan sa Caraga, Davao Region, Camiguin, Misamis Oriental at Bukidnon bunsod ng I T C Z, habang easterlies naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying area sa posibleng flash flood at sa mga nakatirang malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.